November 2020, nung nagsimula kaming makipagsapalaran dito sa Japan at meron lang kaming dalawang plano. Una, ang makagraduate sa Japanese Language School at pangalawa, ang makahanap ng trabaho dito sa Japan.
So ayun, naligaw na naman ako.
Ang hindi lang namin ine-expect is yung hirap mamuhay sa ibang bansa na iba ang lengguwahe. At dahil baguhan kami at walang kakayahan makipag-usap, ang tanging trabaho na maire-recommend sa amin ng school ay physical work tulad ng pagtatrabaho sa factory at paglilinis. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang dapat gawin para makapag-aral dito sa Japan? Una, maghanap ka ng trusted language center sa Pinas at we recommend Saiko Gakushu Japanese Language Center. Very accommodating and full support to the student throughout the process. At marami silang partner na language school dito sa Japan. Pangalawa, tandaan nyo na merong basic Japanese interview from Japan School. At pag napasa mo ito, ipaprocess na ang COE mo. Pangatlo, at once na na-approve na ang COE mo, i-prepare mo na lahat ng requirements for application of student visa. Lastly, pag na-approve na ang visa mo, i-prepare mo na ang mind and body mo for your new life in Japan. At ito ang naging journey namin dito sa Japan. Pinagsabay namin ang aral at trabaho para makapasa sa exam. At after 2 years ng pagsusumikap ay naabot din namin ang unang plano. Nakagraduate kami at akalain mo yon na piling student representative sa aming school. At hindi lang yon, isa sa kinagulat namin na process dito sa Japan, tutulungan ka ng school na makahanap ng trabaho bago ka graduate. Kaya nga, pagka-graduate namin ay may sigurado na kaming trabaho na papasukan. Dito sa Japan, they will guide your path basta wag ka lang susuko. And now, both of us ay certified OFW na. Na-invite ko na din ang kapatid ko at nag-aral ng Japanese language, pumasa at ngayon ay college student na dito siya sa Japan. Marami pa kami gustong ibahagi, kaya samahan niyo kami sa susunod na episode ng Life in Japan. Bye-bye!